Hello guys, so naa tay i-check up karon no, kining aning dako kayong uh, punuan sa mangga. So natay i-check diri guys kay uh, matud pa kining manggaha is century. Ah, di ba makita man sa nato halos di na makitang punuan guys tungod sa ka labong niini. Og maay gid siya pagkaplastada. Og kini isa ka mangga og dahil punuan sa lubi nga naigo sa kilat, ikaduha, ani ang ikatulo naa diha sa likod.
One, two, three.
So alignment naka-straight gikan sa west paingon sa east. Hurot gid ang tulo og igo sa kilat guys. So katingalahan ni natingala ang tag-iya aning lugar ha. Unya kani sad siya na dunay history nga matud pa napuy-an daw ning Hapon sa una. So ilang gipa-check up sa ako ah, guys. So let's go. So syempre sit up ta diha og kuan kining uh, uh, atong uh, gamit no.
Ay, gikuhaan na din na magpinpin.
So atong gamit atong gigamit diha guys is Maria Technology. So samtang kamo uh, relax relax tan-aw diha guys. So shout out lang ko diri dapita. Okay. Shout out to Bobby Almagro o subscriber na to sa YouTube. And then shout out sad kay uh, G B Sibilia o from Zamboanga del Norte. And then kay James Mural o kay uh, Rochelle Marayan. Uh, di ba? Shout out sa inyo dyan. Kay Giovanni, ayan, shout out from Agusan del Sur. Okay. O, shout out po aning Hector unsa ni Ibanez. Nagrabe kasuya sa ato guys. Okay. Shout out sa inyo diha mga suyaon. And then padayon ta guys, mo ni siya atong explore. So daghan gid kay nasuya sa to ano, sa to ang mga laag-laag nga exploration, o di ba? And then uh, kini guys short video ra kay gid, murag na balik-balik guys, pero ako ra lang tamong pasabton ritso na kining lugar ra guys, ah, matud pa sigig ig-og kilat. So kay sige mag-igog kilat, gi-analyze nako guys nga kini nga punuan sa mangga, kini siya gatapad ni siya guys, uh, punuan sa mangga and then kining lubi.
One,
Kining lubi guys, nakita niyo nagbarog pero putol na na siya guys ang iyang punuan kay naigo sa kilat. Unya wa na na siya udlot o makita niyo gatugsoy na lang siya, nagsandig na siya sa mangga guys. Unya kining duha, kining mangga og kining lubi mao gyud ang drop by sa ngipon sa kilat, diri siya tugpa gikan anang uh, tulo ka lubi nga naigo no. So gisgihan daw nagbalik-balik hantod gyud namatay kato siya isa, kaduha og ikatulo na diha guys, mubo siya guys kay mubo ang pagka na bali natunga siya sa pag-igo sa kilat.
two, three.
And then kining punuan nga mangga mo na siyang giiska nato kaganina diha sa luyo dapita.
And then ang uh, resulta guys didto sa may uh, punuan sa mangga. Kini siya. So diri man mohunong ang kilat, matod pa sa istorya nga sige balik-balik. So diya na ko gi-scan guys. So pakita nako ang scan result niya guys. So mao din ni siya guys ang uh, iyahang result, no. So makita nato dinhi na mga spotted red object. So spotted red object, i-check nato na siya guys kung basin sa surface lang na siya. Ayan, pag humag-interpolate, so naay nabilin nga gagmay, ato pag siyang i-correct all value, so negative po siya. Katong mga spotted nga mga uh, metal, so posibleng gagmay lang to siya nga mga A H T M. So kung ato pagid siyang i-correct all value niya, palawman nato tong scanner guys. So makita nato diri nga nay nag-umbok nga tulo ka pula nga naa sa solid materials. So kini siya guys, kining isa, duha, tulo. So kung ato siyang i-back to normal, mawala siya. So kung sa surface lang sa ibabaw around ten meters, wala kay makita diha nga mga metal o katong pula. Pero kung i-correct all value nato siya, i-zoom ginato siya sa ilalom guys, makita din nato ang resulta nga dunay dakong butang diha. So malagmit guys, dili gina di kita kaingon nga uh, ngipon ra na sa kilat kay sige nag-igon sa kilat. So kadako man kay ang objectives nga nasa ilalom, pero ten meters na siya guys. So kana siya, aw test digging na nato. Total kana nga kini nga pag-scan nato is ah uh, kuan ra man ang charges ani, accommodation charge ra man ni. So dos mil ra man gani actually ang uh, gibayad sa to ani pag check up. Kay uh, apil man ta sa bahin, no? So kay nya duol ra man sad ni sa ako ang area. So amo na siyang i-test dig guys, kauban ko ana nga operasyon. O di ba? So makita nato diha nga dunay dakong tunneling sa ilalom or backfill soil kanang gablo nga tubigon siya. And then sa pinakailalom dinhi dapita, doon na tayo makita nga red object nga dako jud kayo as in. So malagmit mao na siya ang item guys. So kana siya di pa na sure gid nga item gid na siya kay tungod sa kalawom guys. So kuan pa na siya, di pa gid na siya one hundred percent gawas kung ato na siyang uh, matest digging, makita nato tong mga duha ka metals nga nakita siya sa ilalom.
So kung ato siyang i-zoom in, dako kay ang ilalom, no. So tua siya under tunnel. So nakita nato diri guys sa ako ang ah, image is medyo lawom-lawom gid siya. So mokabat pa ni siya mga twenty-four ngadto sa thirty metros kini nga item. So mura na guys atong exploration karon guys. Daghang kay salamat sa pagtan-aw. We take brownie. Okay. Ingat.